So ayun mga ka-tech tips, no, meron tayo dito ang customer na pumunta, pinapaayos niya to kasi bumili daw siya ng SSD na M.2 pero hindi daw binabasa ng computer niya. Check natin kung bakit. Sama natin tong side panel niya. Bagong-bago pa to eh. Oh. So bakit hindi binabasa? Di rin natin alam kung ano board nito. Check natin. Okay naman. Check natin, tanggalin natin sa stand. Ah, okay. Then, ito yung SSD niya. Tapos, asa yung M.2? Wala namang salpakan ng M.2 to eh. Meron ba? Oh, meron nga. Oh.
Tanga ka pala eh.
Salpakan ng M.2. Aray ko! Asa yung M.2? Ay, gay! Ba't dito mo nilagay, boss? <laughs> Aray ko sa'yo! <laughs> Hindi po dito sinasalpak yan, ha. Yan mga bossing, hindi dito sa mga ka-tech tips. Power 2 eh. Para sa SATA. Dito po siya sinasalpak. Ayan, dito natin siya sasalpak, ha. <laughs> Aray ko. Ayan, pag bibili kayo, huwag kayo salpak ng salpak kung saan saan. Di natin alam kung ayos pa to. Yun lang. <laughs>
Gago!